Pa rin, guys. Kahit tinakpan na ng pansamantala yung tagas sa kontador. Ayan. Ang lakas ng ikot, guys, oh. Yan, oh. Ang laki ng bill namin ito, guys. Kaya, ano na talaga, i-concern na doon sa office. So, samahan niyo ako, guys. Thank you for watching. Na, guys, kakatapos ko lang i-raise yung concern namin about sa aming metro na may tagas, guys. Sa tubig, ayan. So, mag-antay na lang ako ng mag-ano doon, magpa-follow up sa inano kong concern. So, ngayon, ito, uwi na muna ako. Pero bago ako umuwi, guys, ito, dumaan ako dito sa court, guys. Tapos may naglalarong mga pogi. Ayan, oh. <laughs> May mga pogi naglalaro, guys. Ayan. Nag-ano lang sila dito. Nagpapapawis, mag-basketball. Ayan. So, ito lang yon. Ito sa office. Kakalabas ko lang. Ito, Phase 9, guys. Mamamahalin ang mga tao dito. Ang lalaki ng kanilang mga bahay. Ayan. Oh. Hindi natin afford. So, uwi na tayo, guys. Maglalakad lang tayo. Sayang yung pamasahe. I-merienda na lang natin. <laughs> Nagtitipid si Bading, no? So, ayan. Samahan nyo na lang ako, guys. Walking-walking tayo. Ma-exercise. Oh no, may mga aso. Sana hindi sila nangagat. Takot pa naman ako, guys. At guys, no. Dumating ako sa punto ng edad ko na ito, guys. Never pa ako kinagat ng aso, guys. At sana hindi naman. Di ba? Oh. Ayoko ma-experience na kinagat ako ng aso. Sakit siguro yun nung, guys, no? Pero na-experience ko nang habulin ng aso. Na-experience ko nang mahabol ng aso. Pero, ganun pa man, never pa rin niya ako nakagat. Kahit hinabol niya ako, guys. Ang dami nila. Oo. Talaga yung bulb, yung ano, yung bakod na barbed wire, hindi mo kayang talunin. Tinalon ko talaga, guys. Sumabit. Sumabit ako sa barbed wire. Ayun. Yung barbed wire ang nakasugat sa legs ko, hindi yung aso. Oh, ang dami nila. Pinakawalan, pinahabol sa akin. Talagang parang tinraidor ako. <laughs> Siyempre, siyempre, sino ba naman ako para magpakagat lang sa aso, no? Kaya tumakbo din ako, no? Excuse me na lang.
Hindi kay rebels. Pero ayun. Yun pala, ang magsusugat lang sa akin is yung ano, yung bakod na barbed wire. Ayan. So, ayan. So, while walking, I'll make a storytelling to you guys. So, samahan nyo na lang ako. Char! <laughs> May pa-char si Bading. Ayan. So, I'm on my way na to go home. Yan. So, ayan, no, yung mga bahay dito. Yan. Ayan. So, nakita nyo na, guys, ang lugar namin. Part pa rin to siya ng subdivision. Itong ano kasi, itong Carmona Estate, guys, may mga different villages or subdivision inside the Carmona Estates. So, ang dami. So, kami, napabilang kami sa Cedar. Cedar Residences kami napabilang ng mga villages. Yan, kung isa sa ano, yan, napabilang kami doon. Pero ito na yung pinaka-exclusive na subdivision dito sa amin. Itong pinuntahan ko. So, ayan. Hello, sir. Ay, madulas. <laughs> Thank you. Ayan, guys. So, samahan nyo na ako, guys. Pauwi na tayo. Approaching na tayo sa commercial. Sa Carmona Estate Commercial Business Center dito sa amin. Ayan. So hanggang dito na lang, guys. Bye-bye. Maglalakad pa ako. Baka matipalok ako, guys. Madapa-dapa ako dito. So, later on na lang, guys. Update ko na lang kayo. Bye-bye. I love you.